Magagawa. So nandyan na siya sa loob. No. Lilion gid nato para makay mga naa. Oo. Kita mo na. Tara mo na. Yan. So no, lagyan natin yung orasyon. Orasyonan natin to. Ganito magsunog. Orasyonan natin to bawat kanto. Orasyonan natin to bawat kanto. Sabay to, sabay. Yan. Yun. Diyan, yan ang magsunog. Na kailangan may orasyon yan.
Ghost Hunter 18.
So yun mga kanter. Ano kaya ang gagawin ko dito? Teka muna, mag-isip muna ako kung ano yung gagawin ko. Diyan ako. Pwede ko bang isugal ito? No? Kung pwede kong isugal ito. Wow, eh. Nakalimutan ko kasi yung lighter. Ito. Yun o. Ipapakita ko sa inyo kung ano na lang po yung laman. Yun o. Ito. Ang lighter ko kasi akala ko nadala ko, hindi pala. So, ito yung problema natin ngayon. Pero susubukan natin to. Ipapakita ko sa inyo kung paano. No? Kaya ang gagawin natin yan sa kanya. Yun o. Susunugin natin. Masubukan natin. So, maghanap muna tayo ng ano, yung magamit. No? Manguha muna tayo ng ano. So, dyan lang muna yan ha. So, yun. Ito, magano tayo. Dito lang siguro yung phone natin. No? Magano muna tayo, maghanap tayo ng ano. Pero sana lang talaga, no, sana lang na ano siya, yung sisiga ito ha. Pero kapag hindi, wala tayong magagawa. Maghanap tayo ng ibang option, no? Ito yung ihahapi natin.
Sana lang sisiga talaga. Pero kapag hindi, wala tayong magagawa, no? Sana lang sisiga, no? Pinapakita ko sa iyo isang palito. Sana lang sisiga talaga, no? Pero kapag hindi talaga, wala tayong magagawa. So nandyan na siya sa loob, no? Lilion gid na to para makayong mga naa. Oo. Kita mo ana. Tara mo na. Yan. So ano natin to, no? Ibalik natin plaster diri ah. So yun, subukan natin kasi kaulan na rin. So tingnan natin kung sisiga ba ito, no? Idulit gid nato ni para kita gid. Ah. Kini, ito yung sinasabi ko nga por chamba. Kapag sisiga to, maswerte tayo. Pero pag hindi, malas din pati siya, no? So sana lang. Okay. Yun, siga lang gid bay, siga lang gid, siga lang gid. Siga lang gid. No, siga gid. Ay gyud kapalong ha. Pagkatapos ganito magsunog. No, lagyan natin ng orasyon. Orasyonan natin to. Ganito magsunog. Orasyonan natin to bawat kanto. Orasyonan natin to bawat kanto. Sabay to, sabay. Yun. Yun. Diyan, yan ang magsunog. Kailangan may orasyon yan. So yun, medyo lalayo tayo ng kaunti. Yan. Nakita nyo kanina, mayroong ano, mayroong bang sumasyagit-syagit? Ano yan? Yun, Ha. Yun mga kanter, ganun. Ganun ang pagsunog. Dapat may rasyon siya bago sinunog, no? Kahit gaano man yan kaliit, mano talaga yan, masusunog talaga yan. Yun, buti na lang ang isang palito natin ay naging okay ba. So ngayon, si Pinunong Busa yung isusunod natin, no? At saka yung kapatid niya. Yan ang isunod natin. Yun. So, hindi ka nang maabos. So, ganun na lang, no? Medyo matagal pa talaga yan, no? Bago yan, ano, bago yan tuluyang maabot talaga. So, ang gawin natin, patuloy tayo sa taas, no? Halugugin natin doon sa bandang loob na yun. Bahala na yan. Ano? Yun. Kainit ba? Dito tayo sa bandang itaas. So yun, nalulusno na talaga. So, bahala na siya dyan. Basta tayo, doon tayo sa bandang ano, yun. Tingnan niyo po sa bandang baba, umuusok na. Tingnan natin dito kung nandito pa ba itong si Pinunong Busaw at saka yung kapatid niya. Pero kung wala, ang ibig sabihin niyan, tumatalaw na, bumabahag na yung buntot sa harap niya, no? So tingnan natin dito. Pero dahan-dahan talaga tayo kasi mapapansin niya yung mga pangyayari doon, no? Mapapansin niya, kaya dahan-dahanin natin to. Yun, no? Wala. Bakit walang tao dito? Mingaw, no? So yun. Mingaw dito. Tingnan mo. Mingaw talaga dito. Saan kaya sila? Saan kaya si Pinunong Busaw dito? Dito ko nakikita yan, pati yung anak niya. Pero mingaw ngayon, oh. Pero marami tayong nakabangga kanina sa bandang baba, no? Nakaalerto kasi yung kapatid niya kanina kaya mahirapan tayo. Pero halugugin lang pa rin natin yung bandang loob. Pasukin natin to. Yung matanda kanina na may baston, siya yung gusto ko na makita. At sana makita ko rin to si Pinunong Busaw sa ngayon. Kung hindi lang tayo talaga nalansis dito. Yan ang mga simina. Mga sako. Ano kayang gawin niya dito? Meron pa. Tingnan niyo po.
Ano kaya ito? Baka ito lang gamitin nila pag mag-ano sila ng mga laman loob ng tao. Yan. Baka biniminta din yan. No? Grabe talaga. <sighs> Bakit wala dito? Wala na talaga dito. Baka sumibat na yun si Pinanong uso dito, pero magantay lang talaga tayo. So ulitin natin yung ginagawa natin na nahuli natin na bumabalik. So ganun pa rin yung gawin natin. Tingnan natin kung babalik pa siya dito. At tingnan natin kung ano yung gagawin niya dito. Yung gawin ko. So dito lang muna yan. So dito ko ilagay, no? Dito ko yan ilagay. Tapos dyan. Tapos tingnan natin kung babalik pa siya. Huh? Tingnan na natin. Tapos tayo magtago tayo. Saan kung pwede ako magtago. Basta ako yung susurpresa dito mga kanter. <sighs> Dito lang natin ito ilagay. Pero mas mabuti yung ganito. Dito natin ilagay yung tabunan na to. Oscar lang ba? Ana. Diyan na siguro kami. So dyan lang natin ilagay. Tapos tayo, ang gagawin natin is tayo yung ano, magpanggap tayo, no? Magpanggap na walang tao dun. Tapos doon natin naabangan sa itaas. Magantay tayo ng mga kahit na isang oras, no? So ito, gawin natin to. Ganun na lang natin, ha? Lagyan natin to ng tabon ba? Yung mga ganun, tabon ha. Para hindi niya maklaro. Ganun. Tapos, nasa na to? Natabunan kasi yung camera natin. Kinakailangan natin itong tabunan para hindi mahalataan. So yan. O ganun na lang, no? Di bali na hindi makita yung lahat. Basta nakatago siya. So,
Mingaw na. Yang nga to eh. Huwag man ako siya nabalik. Abot mo ko ng gamot tingog. Pero ang importante, nalipat na ako siya. Ako day. Ang importante, nalipat ako siya. Ako dahil si Minalumbusaw.
Wala na ka diri ah.
Sibat ka! Ay! Ang nakasibat pa. Ay, goodness, nakasibat pa talaga. Tura, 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 naligid. Yun, namumumo. Huh, naligid ko doon paglayat. Kay ka. Wah, nga nakasibat pa kita. Pitara. Sugatan. Tamaan ko talaga yan. Yun o. Siya pala si Commander Busaw na is. Ano ba yan? Pinunong Busaw pala. Naisahan tuloy ako ha. Yun o. Yun. Tukuan yun. So may daan dito. Kaya pala. Yun o. Yun. Damit ko. Yun. Ah, parang dito yung kanina naliligid. Ay, ka, narap dito. So, apa, tara. Yun. Grabe, ligid-ligid niya ba eh. Para siguro yun. Uy, abot pa dire oh. Parang papunta na ito sa Busay ah. Hala. My goodness. Ulan. Parang kalanan. Ano kaya gagawin natin? Sinungakan, tara. Nakatakas pa talaga ito si Pinunong Busaw, ang pinuno ng mga aswang. So, nalansis pa talaga ako kanina. Yung una, no, kanina dun sa bandang baba.
Isa lang pala. Wala palang kapatid. Hindi pala siya ang kapatid ni Pinunong Busaw, kundi siya mismo. Si Pinunong Busaw yung kanina. Nagpapanggap lang pala. Kasi alam niya na napasok na natin ang kanyang mga kuta. So confirm na to na nandito tayo, nakapasok na talaga tayo sa tinatawag nilang baryo ng mga aswang. Kasi yung pinasok natin nung una na naabutan tayo ng malakas ng ulan, napakadami na aswang na ano natin. Tapos ngayon, kanina madami din, may sinunog pa tayo. So ganito na siguro mga kanter, no? Kaulan nun talaga, mahirapan tayo, no? Ingatan din natin yung kalusugan natin. So ang gagawin ko, sana po maintindihan ninyo. Kasi madali talaga tayo matamaan ng ano. Okay, okay. No. Uwi tayo, no? Babalikan na lang natin to. At least unti-unti natin bubulabugin o ano man yung gawin natin para mawala or mano natin ng baryo ng mga aswang, no? So ganito na lang yan. Atras muna tayo ng kaunti, no? Pag makahanap tayo ng tiyempo, aabante tayo muli. So sa ngayon, wala tayong choice. Iwan muna natin, lisanin na natin itong lugar na to, no? Baka tabangan pa tayo. Ang ano natin, okay, kinakailangan na makaisip tayo ng paraan. Mahuhuli natin to, ang kanilang pinuno, para ang mga tao dito sa Baryo Aswang ay maging ligtas na. So yun mga kanter, balikan natin doon. Wala na talaga, oh. Ang bilis nakatago. Grabe mga kanter, oh. Mahuli ko na sana yon kung hindi ba siya nakabantay. Kasi nandun lang ako sa may ice kiss ba? Yung ice kiss, no? Ipapakita ko sa inyo yung ice kiss mga kanter. Pakita ko sa inyo kung saan ako tumatago at nagkasya itong si Itin. So yun, oh. Yun, dyan. Dyan ako sumusuksok. Yung ice kiss na yan ba? Yun, yung ice kiss na yan. Dyan ako sumusuksok. Yung isa, yung isa. Kasi walang takip yan. Walang takip yan. Doon sa isa. Yun oh, may tama pa, may dugo pa na natira. Nandun pa, oh, yun oh. Tingnan niyo po yan. Nandun pa, yun. Oh. No. So, ito yung dahilan kung bakit napakarami ng nahawaan. Nagbibinta pala ito sila ng ano. Ano kayang binibinta nito? So yun mga kanter, kung hindi lang talaga ako na ano yan, pag open ko niyan, napapansin niya. Kasi ano, napapalapit na siyang magritual. So dinanay-dali ko. So yun, nakatakas pa talaga. Hey! So yun. Mga kanter, lilisanin na muna natin tong area na to. Pero hindi tayo uuwi. No? Maghanap lang tayo ng ano kasi malakas yung ulan. Mahirap naman kung dito tayo. No? Abutan tayo ng dilim dito. Lugi tayo. Baka tayo pa yung mano nila. So, sana abangan nyo po ang karugtong ng video na ito.